Naghahanap ka ba ng helmet mga kaibigan? Bilmola, i-recommenda or ipapakita ko sa inyo itong si Bilmola na to mga kaibigan. Single visor sa halagang three thousand nine hundred ninety pesos. Ito na si Bilmola. Ang maganda dito mga kaibigan, ito ay sunglasses ready. So tamang-tama sa mga mahilig magsalamin o yung mga medyo malabo na yung mata ay pwede nyong gamitin. Naka quick release at yung foam, yung lining nito washable and syempre ito ay movable. Kaya maganda to si Bilmola. Mga kaibigan, ito ay merong I C C sticker, meron din tong E C E at ito ay one thousand five hundred eighty grams plus minus. Itong hawak nating helmet mga kaibigan is Bilmola Rapid R S. Sa totoo lang, marami ang hindi nakakapansin kay Bilmola. Pero, alam nyo ba na isa sa pinaka-quality o isa sa quality na helmet ang Bilmola? Meron din silang iba't ibang design. Siyempre, alam nyo naman yung pinaka-paborito ng mga mahihilig sa Bilmola ay yung Initial D. Siyempre, si Initial D, yung isa sa pinaka-magaling na racer o yung sa mga nagre-race na kotse is tamang-tama ito, napakagandang tignan, di ba? Ito pa yung isang design o ito pa yung ibang design na papakita ko sa inyo para sa Bilmola natin. Ito. Di ba? Ang angas, ang ganda, forma. Sa mga may motor dyan na kulay itim, pwedeng pwede ito sa inyo at tamang-tama sa inyo. Itim na may combination na white ay pag tinignan mo ay ang angas ng forma niya. Yung foam niya, mga kaibigan, totoo lang, ito, makapal yung foam niya. Ayan, no? Tamang-tama to sa inyo. Para sa akin, okay na quality ng helmet na to. three nine ninety or more or less four thousand pesos. Magkakaroon ka na ng ganitong klaseng kaganda na helmet. Meron pa akong papakita isang design pa. Ito, meron din touch of white din. Tapos black. Diba? Ang ganda. Ano ba masasabi ko dito sa Bilmola? Sa akin, quality ang helmet na to. Maayos. Hindi kayo magsisisi kapag bumili kayo nito. Single visor, clear lens, ito. At ito ay syempre available dito sa Gear Zone na five point zero sa Silang, Cavite. Mga kaibigan, inimbitahan ko kayo na pumunta, pumasyal dito sa Gear Zone na five point zero para makita tong Bilmola na to. Diba? Halos kakulay nung aking sinusuot na jersey na Gear Zone, no? Diba? White, black, ito white and black. Syempre, shoutout din syempre sa Full Print Manila yung gumawa ng ating, uh, jersey na to. Okay, so yun lang mga kaibigan. Maraming salamat sa pagsuporta kay Papa Henry. And lagi ko po sinasabi na mag-iingat po tayo lagi kasi alam niyo naman na may pamilyang nag-aantay sa atin. Bye-bye. Thank you.